Okay, ready na ha. Walang mandaya, so tapat-tapat. Yun lang ha. Yan. okay. na, tumilip na. Huwag, sumilip, huwag mandaya, huwag mandaya. Okay, tapat-tapat lang. Okay, in one. Ikot ha, pag one. Two. Teka lang si Ivan, andaya, wala, doon lang, bam. Bam, doon ba, huwag mandaya na. Kuya, huwag mandaya, kuya. Okay, okay. Nandaya eh, nandaya guys eh. Okay, go. Ay, wala. Balik, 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 balik. Balik, itapat sa pera. Go. Go, pitot, go pitot. Ito lang, ikaw, ito. Sa pera. ikaw. Ikaw. <laughs> hindi, <laughs> hindi, ito ilapit mo dito. Saan pira. sa pinagay? Ilapit mo dito sa pera, sa banda. Ah, wala, wala. Ay, wala. Go, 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 <laughs> go. Go, go. <laughs> wala, wala, wala. Wala, wala. Hindi Wala. Eh. Wala. Wala. Oo, oh, sa baba lang. Ay, yung mga matatasa, kailangan di makita. Ay, sa akin, wala, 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 wala. Wala, wala. Okay, go. Go. Wala. Wala rin, wala rin. Pakikita nito sa video, ha. Ano? Wala rin, wala, wala, wala. Go. Go. Wala, wala, wala. Grabe, galingan niya. Galingan niya, guys. Wala, go! Ate! Ay, wala! Sayang, sayang, sayang! Saan ba yung ano? Sayang, sayang! Ay, sayang, sayang! Wala, wala, wala! Saan ba? Go, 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 go! Pag nakuha niya isa dyan, madali na lang. Kaya nga, sa B! Wow! Perfect, perfect, perfect! Next, next, next! Next, next, next. Ito hindi na pwedeng galawin ha. Oh, dito na lang kayo pipili. Go. Game, game. Go. <laughs> Wait, I'm Go, mamaya yung ka ha. <laughs> go. Ay, so ah. Go, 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 go. Galing ni Ate Hana. Yay! Yeah! <laughs> ah, si Kuya, galing. <laughs> next. Next, next, next. <laughs> next, Ate, Ate. <laughs> hindi, B hindi na. B hindi na yan. B dito na lang, dito na lang. Dito kayo pili. Ano yan? Ay, wala, wala, wala. Okay. Wag na mo mag-away. Akit ah. ka Go, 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 go. Ay, wala, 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 wala. Asan ba yung... Yay! 50, 50. Good. Next, next, next. Yan na lang, yan na lang. Go. Yay! Yeah. Galing niya Ana. 50, 50. Wala! Okay. ko alaw. Wala, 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 wala! Wala, wala! Okay, next! Walang... Ay, Asa Wala, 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 wala! Go! Ikaw na! Eh! Ikaw to! Hindi ko alat Ay, wala, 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 wala! Go! Aray! nyo! Ay, wala, wala, wala! Talo kay Talo oh, kay Jen. na, na, kay na, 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 na Ah! 50! 50! Oh, 50! Yo, <laughs> Malapit na! Ay! Galing nga, Iman. Oh, na, Ivan! One five! Ano? Naka one five! <laughs> wow! <laughs> Sinong next? Sinong next? Sinang next? Sikulot! Sikulot! Ah! 50 na Yay! <laughs> My yeah, van guys. Thank you. Thank you. Galing, galing. Thank you.